Magandang gabi po. Titingnan po natin kung maraming kuha po yung bintol. Ayan, nakikita niyo po yung medyo pula na ilaw na yan. Yan po yung bintol na pinuntahan namin ni Kuya Marion. Mayroon na pong pumasok doong uh, nangilaw ng dilis. Sasalubungin natin kung maraming kuha po siya. Ayan, medyo nga lang madilim po. Kaya ayan po yung uh, makikita lang natin mga nangingilaw ng dilis. Ayan, ayan yung may nagpa-flashlight. Uh, sa tingin ko po maraming kuha kasi matagal bago ibaba yung lambat. Dara, nanay tumod nga isda. Uh, tanaw na to kung sa'y kuha ron sa bintol. Kanang nag-flashlight, pambot po yan. Magdi-deliver ng isda dito sa mga namimili. Yung tinatawag dito sa Cebu na mga labasira. Ayun, doon sa may ilaw na yun, nakikita nyo. Ayan, mga labasira po yan. Muna yung mga labasira, mga gwapa na sila diha. Tanaw na to. Ah, medyo high tide pa lang, kaya hindi masyadong naitabi yung pump boat. Gidayungan nila Kuya Marion. Oh, daghana. Dara. Na sila Kuya Marion. Bolinaw dong. Dara, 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 dara. Tanaw tani lang ko ay.
Bintol na tiya.
Hmm, bintol, triangle ko no. Ah, triangle. Yung nauna ay kuha sa bintol.
Kana lang, kana lang.
Oh. Hoy, mga labasira ni.
Ting.
Dari kameraman. Oh, mamili na ta, mamili na ta. Katong pwede buwa diha. Dara oh. Gana oh. Wow, dilis. Ayan, kita niyo yung dilis dito.
Sila na iya dari.
Hmm.
Dua duha sa.
Ah.
Dari dua duha lang dari.
Ayan, kita mo mga kuan din he. Kani mga labasira oh, mga gwapa na. Kaning mayari si Boss Junjun.
Pag hinahinay ba sila iko.
Dara. Kadto naman ang kapitan sa Bintol.
Kahiga basig naay kanang kapin din ang suya.
Dara.
Bea.
Takos, takos, pila gantangan ni.
Kuan nag-vlog ka.
Oh.
Ay, Heng!
Hoy, dahan-dahan lang.
Ano ka nakadayong sa kuan?
Nahinay.
Dynamite.
One.
Gagmay.
Yan na, uh, mo na ilang gitawag nilang gantangan salop.
Ah, ganiya ra ga piping ko diya sa tubig.
Mana? Mana?
Sa Tagalog, salop.
Hmm, ya po. Kuangan wad hotdan no kog tiplon.
Ah, kuan sa Kuan na sa uban.
Mao na eh, ilahang
Ikon nga na.
takalanan ng isda.
Uy, bantay si Jeriboy.
Abi na ko iyabang.
Na, to pula.
Dalawa.
Ito yung akal sa Yang katubangan ang bulinaw. No, nya na.
Iya, wala mo bante.
Duha-duha na eh. Gina gyud ni ti okay nga bantay kayo.
Kuan.
Di mo okay? Saan? Ang ito lang kayong gunting.
Libintador.
Dili na uy, para ra na. Linaw na.
Tulo.
Wala lagi nga anay sa kuan.
Angay-angay sa angay-angay.
Tatlo, tatlong salop na po. Tulo na kagantang. O, pili mo mga bata.
Pili mo batos.
O. Pat.
Ngayon ay lagi basig ni makain ni.
Hmm, tanaw lang mo maayo.
Bahin lang, bahin. Ay mo makapil ang ito.
Ngir na.
Manay nakakuha sa taping. Kana.
Muna mo na sa ko nimo.
Wala.
Manay, manay nangi uh, nanuga sa
Daw puro ba? Oo, ay, wala tagkuan. Medyo
Dagtas na
bangka.
Mm.
Gisuod niya sa bintol ang iyang sakayan.
Abi.
Dilo pa junior
Ako ko.
Oy.
Si Jerry.
Jerry sunod. General natog. Ha? Natog mas general.
Ito na nato kay.
Lima. Lima.
Wato ka inom general ganina ate.
Pila na to? Lima na to?
Amay. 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 Ay, kanila imo may ay.
<laughs>
Ganamay.
Wapa. Hindi ka malala na siya may. Eh, wala na na.
Unom.
Ikaw puti mo kwanto puti? Di na. Aw.
Imo imo to to to.
Ito na umang. An.
Ilabay, labay, labay kay mong ato dito.
Labay na, labay, labay.
Ilabay na ba kay mama na.
Wala na rin. Wala dai.
Pito.
Um, kuan dai.
Lungagi ko sa
Balik ka kaping.
Oh, tiyo. Mo adto na guro may asi kay ro.
Uy, una to si okay beng.
Hello.
Ah, okay dai.
Oh, hakap na magkilaw nun. Hakap na magkilaw nun.
Ay, ayan na.
Wala ka sudli. Ana pa sa kagantang oy.
Si gantang na tiya.
Apa sa kagantang na. Ampo mga bata.
Patikol.
Sobra para na kilaw nun.
Oh, aw. Oh, eh, dunay sobra.
Ampo, ampo, ampo.
Apat tayo.
Tilo ka para makakilaw, tilo ka. Mangilaw man kuno na sila, mangilaw.
Day man.
Tara.
Oh, tara.
Dito.
Kare ang kuha sa bintol.
Ano to?
Ha?
Pila ba?
Ilag gantang kaya.
Ay, pagsuganan ba?
Manugat sila dili magkuhag sudlanan. Usahan na lang na ninyo.
Puro man na.
Ibang klaseng isda, kulay pula. Ah, tinatawag diri na libintador na sa amo ah.
Kuan ko na sa libot.
Oh.
Kana oh.
Ay, oh.
Lahi siya.
Mura mo magkuan eh.
Ah, yeah.
Kaysa may muda.
Mm, lami na gamsunoy.
Kabayad yung mare. Tagayin yung mare ang nagkuhan ka. Kilong bugas.
Argi, wala na lagi na.
Mm, ayan na, ayan na na.
Bukog.
Bukog. <laughs>
Gaya nagtagsa gantang.
Bukog daw.
Ang nagdayo.
<laughs> Gi. Lami gyapon na siya oy, gamson na siya. Ug nalay asin, lami kay na gamson, hamot kayo na.
Dynamite. Ay, nalagi.
Wala na ni mapili ana kay rambol na na gyud. Na, daghan kayong kuha ng isda rito sa amin. Tara, balik na sila dito. Kay na nasa nagabante ditong lain. Pagtuwa ninyo, dola. Pukawan ninyo, maayo kay dili pa kusog kayong sulog. Tara sila guys. Pabalik na sila sa bintol. Tara. Ngit-ngit pod. Dili ra makita. Tara pa, katong nangilaw dito sa laot. Mhm. Tagpila man ang gantang sa kuan sa Bulinaw? two fifty. Kare one hundred ang libintador.
one hundred na.
No, ayaw na isagol kay magpili na sad mo ang inyong kilaw nun.
Kilos turo ani ay.
<laughs> Kilaw na oy. Tara, kailangan nga iso ng lahang nakumpara nga mga bulinaw. Tara. Inyo hana ana? Oh,
Kulang tulo. Duha mo yung kamo na. Pi, ako sa pi. treinta, forty, fifty-five.
Ah, Dara, ang kuha diri sa bintol na sinasabi namin bintol ni Kuya Marion. Kita niyo yung kuha, dilis. Ah, halo-halong isda lang. Pero karamihan ng kukuha dito, dilis. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.